Solid pa to, bagong-bago pa ito, pinakailalim ito, pinakaswelas na ito mga guys. Oh. Napaka-solid pa ang Adidas na ito. So ang size nito mga guys, 7.5. So ang price daw nito mga ano, 1 to, 1 to no? O 1 to pang price. So yan, solid pa rin to mga guys. Napakasong ganda pa to pang basketball o pang forma, pwede pa. Okay pa yung condition nito pang ilalim mga guys. Oh. Yan oh. Alright. Yan. Hindi pa gaano pudpud ang ilalim. Yan. So magkano na to? Oh, 750 lang mga guys. Napakasulit pa to. Doon sa dalawang pares siya. Oh. Oh, okay pa yung ilalim. Swelas napakaganda pa. So ito. Ah, 2,000 oh. Panglaro ng basketball, okay pang ilalim mga guys. Napaka-solid pa oh. 2,000. So may negotiable pa siguro itong 2,000. Tawaran ito mga guys. Napakaganda pa nito. Solid to. Jordan Pro. Maganda. Napakaganda pa nito. Panalo pa dito sa 2,000 to mga guys. Oh. So Jordan Pro, solid pa. Solid dito mga guys. Napakaganda nito. Ganda pa nito. Ang kapal pa ng swelas nito. So 2,000 rin to. Ang ganda pa nito. Ang kapal oh. Ang ganda pa ng kondisyon ng ilalim nito mga guys. Napaka-solid pa nito. So magandang magandang nga po mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So shoutout nga pala sa lahat mga subscriber no. Follow na rin ang page natin Tony Vlog. So shoutout nga pala sa lahat mga guys. So nandito tayo sa Visayas Avenue no. So new arrival dito dati mga kariton to mga guys. So matagal tayo hindi na pag-update ng mga sapatos, mga ukay-ukay na sapatos. Oh. So, shoutout nga pala sa lahat mga ka-vlogger ng mga ukay-ukay na sapatos. Lalo-lalo po na sa team Vlogger Burautan. Oh, shoutout po sa inyo lahat. So samahan nyo lang ako mga guys. So mayroon tayo matagal na tayo hindi tayo nakapag-update dito ng mga sapatos ng mga ukay-ukay na branded. So samahan nyo ako para update natin kayo. I-update ko kayo ng mga presyo ng mga sapatos ko. So, let's go! Natin ang location dito mga guys. So para galing kayo doon sa may Visayas Avenue, sa may palengke, sa may Tandang Sora no. So itong daan, itong way na to mga guys, so kabilang side do sa papuntang sa circle. Sa way na to. So pabalik ng sa circle mga guys, so tinayo yung bisa ano sa way ng ano, pabalik ng Tandang Sora. So mismo sa kanto lang to mga guys, sa may lampas ng circle mga guys. So nandito makikita mo tong sa tabi ng kalsada itong mga sapatos dito. So matagal natin na hindi na pag-update dito mga okay-okay na to. Shout out po sa lahat mga subscriber natin. So samahan nyo ako mag-update tayo dito kasi nakita natin ng mga gaganda pang mga sapatos. Okay okay pa itong mga sapatos dito mga guys. Oh. Yan. Okay ito mga guys. So ito katulad ito mga guys. So dito na tayo sa tinatawag nilang mga klase. So yung klase yung tinatawag ng klase mga guys, yung ano Yan. So tinatawag ng klase mga guys. So napakaganda mga sapatos pa ito mga guys, yung mga Adidas oh. Itong Adidas mga guys oh. Yan oh. Napakasulit pa ito, bagong-bago pa ito, pinakailalim ito, pinakaswelas nito mga guys oh. Napakasulit pa ang Adidas nito. Ang size nito mga guys, 7 and a half. So ang price daw nito mga ano, 1 to, 1 to no. O 1 to pang price. So negotiable pa naman siguro ang 1 to, pwede pa naman matawaran to. Napakasulit pa ng ilalim to mga guys. Oh. Yan. Swelas oh, Adidas, napakasulit pa. So yan, ito naman itong Nike mga guys. Yan, solid pa rin to mga guys. Napakasong ganda pa to pang basketball o pang forma, pwede pa. Okay pang condition nito pang ilalim mga guys. Oh. Yan oh. Alright. Yan. Hindi pa gaano pudpud ang ilalim. So magkano to? Parehas lang. O, so ang mga 1 to pa lang presyuhan itong mga ganito. So katulad din. So meron pa rin doon ng mga klase pa ito mga guys. Yung mga tinatawag ng klase talaga doon sa gutter na to. Presyuhan nito mga 1 1.8 yata o 2.8 ang presyuhan pang basketball ng Jordan 1. So mamaya titingnan natin yung magkano mga presyo. So ito mga guys, oh, napakaganda rin to. Oh. Bagong bago ito mga guys. So Nike. Yan. Ganda rin to. Bagong bago rin to mga guys. Ang price nito 1,200, negotiable pa raw. So ang height, ano size nito mga ano, size 9. O size 9 mga guys, yun. Napakaganda pa nito. Yan. Pila nito. Yan. So magkano na to? Oh, 750 lang mga guys, napakasulit pa to. Doon sa dalawang pares siya. Oh. Oh, okay pa yung ilalim, swelas, napakaganda pa. Yan. So saan size nito? Size 9 and a half mga guys. So babae yata to eh. Kasi may ano pa siya, pwede pa siya pang adjustan, may zipper dito. Pwede pa siyang adjust kung masikip. Pero size nito 9 and a half. So ang price nito 750. Ayan, napakaganda pa. Ganda rin to. Okay pang pangilalim nito mga guys. Kapal pa ng swelas nito. Pwede pa pang forma, pang araw, pang harabas po. Okay pa ito mga guys. Oh. Ganda ng ilalim nito. So magkano naman to? 750 rin, no? Oh, 750 lahat ulit ang hilera na ito, mga 750 yung itong hilera na ito. Napaka-solid pang mga sapatos ito, 750. Ito napakaganda pa ito, no? Yan, 70 pila mga guys. Yan. Kapal pang pangilalim ito mga guys. Yan.
So katulad nito, naghanap naman ganito katulad nito mga guys. Ayan. Okay pang pangilalim, makapal pang swelas. 750. So kung naghanap ng mga rubber shoes, mga running shoes yan. Running shoes, napakasulit pa. Oh. 750 run. So dito to mga dati, na-update na to na natin dati mga guys. So napakasulit pa rin mga sumatagal din siya na nawala rito. No? Yan. So ang size nito, oh, solid pa to, 750 oh. Ganda pa nito. 750. Okay pang pangilalim oh. Okay pang condition to mga guys. Yan. 9 ini, ano, 8. Mga 8. Size 8 ito mga guys. So mayroon din mga rubber shoes dito mga iba ito.
Nang isang araw lang, nag-new arrival kami dito.
Ganda rin. Oh, nakita ko nga eh. Nakita ko. Ito, pila, oh, Puma oh. So medyo may kapudpuran ng ilalim mga guys. Pero okay pang purong pang pangaraw-araw, mga pangarabas, okay pa ito mga guys. Napakasulit pa nito. 750 lang. So pwede pa matawaran ito, negotiable pa ito sa 750 ito mga guys. Ito. So dito mayroon tayo ng Adidas rubber shoes yan, katulad nito. 750 rin din mga lahat mga guys. Napakaganda pa nito. Kapal pang swelas nito, pang ilalim, okay pang condition to. Pang araw-araw pwede pa ito mga guys. Adidas oh. So size na ito, size 7 and up. Oh. So meron pa itong laki nito. Okay rin to. Yan. 750 rin. Yan. So dito naman naghanap sa mga ganitong uri naman dito. So ganito naman dito sa Ilera na to. Yan. So nasa 450 rin lang dito no. 450 rito Ilera. Magkano to? 500. So yung mga ano dito. So mga Ilera nito sa mga dito sa mga bay, guys. Mga nasa 500 lang pala ito.
800.
So negotiable pa yan mga ganyan, no? Itong hilera. Sa hilera naman to. So mas maganda ito mga guys, so pasyalan ito mga ganda ito. Halos araw-araw naman kayo dito nag-ano, hindi na. Ngayon lang din, no? Chimpo-chimpo lang. Si dati halos araw-araw dito yan sa kariton eh. Ayan mga guys. So 400 lang mga guys. Oh. Napakaganda pa ng swelas nito. Kapal pa yung ilalim, oh. Okay pa yung condition nito mga guys. Napakasulit pa. O, sa 500, so pwede matatawaran pa mga guys. Pa, mayroon pa rito. Oh. Ito. Ayan. Okay pa pang ilalim, pang araw, Puma. Oh. Ayan, Puma. Ayan. So okay pang condition nito, pang di ka patalo dito sa 450 mga guys o 500. Okay pa yung condition nito mga. So ito pag naghanap naman kayo mga rubber shoes. Ayan. Ayan. Napakasulit, so hindi natin napag-isa-isahin natin ito. Napakadami rin yung sapatos nito. So yan. Ito maganda rito mga guys. Oh. So okay pang condition ng ilalim nito. Yan ang kapares niya, yung kasama niya. 500. So naghanap naman kayo ng mga rubber shoes. So ito na nasa ano na to. Mga 350 lang daw yata ito mga yan, mga rubber shoes. All Star. Hindi magastos. <laughs> Size. Ayan. So ito pa mga guys. Oh. Ito. Okay rin ito mga guys. Oh. O, pang ilalim. So ang size nito mga size 7. So nasa 750. Yan, Adidas. Sa 500 pa ito, napaka okay pa ang condition nito, napaka-solid pa ito mga guys. Oh. Adidas, oh. Adidas ang ilalim, oh. So meron naman doon sa kabila mga guys, napaka-solid pa. Yung tinatawag ng ano ng mga pang basketball, mamaya titingnan natin, oh. Dito lang sa mismong Visayas Avenue ito mga guys, sa may tabi ng kalsada. So doon naman ang mga tinatawag pang basketball, pang laro ng pang mga Nike. So napakaganda rito. So ang presyo nito mga guys, ano. So ito piling-pili na to. So katulad nito, nagandang ano ba ito mga guys, oh.
So magkano itong ganito? Yan, 1.8. 1.8 itong presyo nito mga guys. Oh. So baka interesado ng mga guys, puntahan nyo ito dito sa Visayas Avenue mga guys. So mga size nito, mga size 9 yata to. Napakaganda pa nito. Kapal pa pang ilalim nito. So ito, pamporma naman to. So ganun din ito. 1.5. Yan. Pamporma, pangpasok sa trabaho, okay pang kondisyon pang ilalim mga guys. Oh. Pagkaganda pa yung swelas nito. So ang size nito mga guys. Ano size nito? Size 40. Yan, size 40, 39. So ito mga guys, so baka interesado mo ito, ang ganda rin to. Yan. Ito pa yung ilalim. Ang kapal pa ng swelas mga guys. Yung dalawa yun, oh. Okay pang ilalim mga guys. Ang size nito, size 9 ini up. Oh, itong Jordan ano to? Jordan 3 ba yun? Jordan 4. So mayroon mo na bura na Jordan 4 to. 1.8. So ito pa naman guys, oh. Yan. Ang laro ng basketball. So ito. 2,000. Oh. Ang laro ng basketball, okay pang ilalim mga guys, napaka-solid pa oh. 2,000. So may negotiable pa siguro itong 2,000, tawaran ito mga guys. Napakaganda pa nito. Ito yung kasama niyo. Kapal pa yung swelas no. Ah. 2,000 lang mga guys. Ito naman Jordan na to, Jordan 4. Itong Jordan 4, 4 to, magkano to? Ganun, 2,000. Solid to, Jordan 4. Oh. Ah, ganda. Napapaganda pa nito. Panalo pa dito sa 2,000 to mga guys. Oh. So Jordan 4, solid pa oh. Yun ang kasama niyo. Yan, napaka-solid pa. Ang size nito, size 7 in up. So ayan, panglaro ng basketball, mayroon pa rito mga 2,000 to lahat pa lang ganito. Ah. Jordan. 2,000.
Mga size 10 to. So, size 10 to. So, meron ito mga malaki rito mga guys. Oh. Ito solid din ito mga guys. Napakaganda nito. Ang ganda pa nito. Ang kapal pa ng swelas nito. Sa 2,000 rin to. Ang ganda pa nito. Ang kapal oh. Ang ganda pa ng kondisyon ng ilalim nito mga guys. Napaka-solid pa nito. Yan. Panlaro ng basketball. So, ang size nito nasa size 10 to. Yan, makita natin yung size nito. Yan. Ito pa yung kasama niya mga guys. Size 10. Yan. Ganda pa nito. 2,000, solid na solid sa 2,000 to. 2,000. Size 11. So, size 11 to mga guys, napaka-solid pa nito mga guys. So, maabutan mo to. O baka bukas mayroon pa ito ano pa sila magtitinda size 11. Napaka-solid pa itong panlaro ng basketball yan. So, ito naman mayroon pa tayong ano. So mayroon ng tama. So, nakaapak ng sigarilyo. So, ano ito, magkano na? Magkano na lang to?
1.5.
1.5 na lang. Ayan. Solid pa mga guys. Solid dito. Kaya lang malaki yan. Size 11. Yan, napaka-solid pa yan. Alright, so maraming salamat po sa lahat ng mga shoutout po sa lahat ng mga subscriber natin. So lahat ng sumusubaybay sa ating YouTube channel. Dito lang sa Visayas Avenue ito mga guys. Alright.